Dagdag na mga balita, limang miyembro ng Local Terrorist Group sa Maguindanao del Sur ang sumuko sa militar sa ilalim ng Balik Loob Program. Bitbit ng mga ito sa kanilang pagsuko ang limang armas. Ang detalye mula kay Joelyn de la Cruz.
Isang caliber grind rifle, isang five point five six millimeter M four rifle, isang seven point six two sniper rifle, isang nine millimeter Uzi pistol at isang M sixteen rifle ang bitbit ng limang miyembro ng Local Terrorist Group nang sumuko ang mga ito sa gobyerno sa ilalim ng Balik Loob Program. Ipinresenta ang mga ito kanina sa headquarters ng ninetieth Infantry Battalion sa Datu Saudi Ampatuan. Sinaksihan ng mga alkalde ang presentasyon na kinabibilangan ni Datu Hoffer Mayor Bai Bongbong Ampatuan, Mayor Bai Lea Sangki at Vice Governor Nathaniel Midtimbang.